Yes po, isang magandang araw po sa lahat, mga kabarangay. Konting update lamang po dahil uminit na naman po ang issue dahil nga dito po sa napabalitang transmittal po ng kopya ng term setting bill. At syempre po, ang aking paulit-ulit po na panawagan sa mga napadaan lamang sa aking channel. Kung nagustuhan po ninyo ang aking mga videos, mga content, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga videos. Bagamat marami po ang nagsasabi na na-transmit na nga ito o nasa Office of the President na po ito, mga reliable naman po yung mga nagsasabi nito. Pero hanggang sa ngayon po ay hindi pa rin ito kumpirmado. Hindi pa po ito kinukumpirma ng tagapagsalita po ng palasyo na si Madam Claire Castro. So hanggang sa ngayon po ay wala pa rin katotohanan yung <coughs> excuse me po, yung mga bali-balita o mga sali-salita na ito daw po ay pinirmahan na ng Pangulo. May mga nagsasabi din po ng mga vlogger na dalawa na lamang daw ang pagpipilian. Either pirmahan ito or hayaan na lamang mag-lapse into law. Ano po? At yan nga po, back to zero yung paghihintay natin dahil kung kailan ito na-transmit, anong petsa, dyan daw po, opo, at dyan po magsisimula yung bilang na 30 days para maging lapse into law po ito. Mga kabarangay, kung ako po ang inyong tatanungin ay hindi ko po inaalis o isina sa intabi tabi pa itong pagbebeto po. May posibilidad pa rin po, mga kabarangay. Possible pa rin po. Eh, ayon nga po sa mga ilang nakasama ng Pangulo, ang gusto ng Pangulo ay matuloy ang halalan. Eh bakit naman mawawala sa posibilidad ang pagbeto ng bill na ito? Hindi po ba? So yan po yung katotohanan. Hanggang sa kasalukuyan, Supreme Court ruling pa rin po ang <laughs> nangingibabaw. At nakatakda pa rin ang halalan sa December 1, 2025 dahil hindi pa ganap na batas hanggang sa kasalukuyan itong term setting bill po na ito. At pinag-ahandaan pa rin ng Congress, ng COMELEC ay yung magkakaroon po ng registration sa August 1 hanggang August 10. Mga kabarangay, kaya kayo na aspirant, huwag kayong maniniwala sa mga sabi-sabi. Mind setting lang yan dahil nagpapabor sa mga nakaupo kung kayo ay magpapabaya, kung kayo ay maghihintay, kung kayo ay maniniwala na <laughs> mapopospon ang halalan. Hinding hindi po mapopospon ang halalan. Matutuloy po yan. Tuloy na tuloy yan sa December 1, 2025. Kaya simulan na po ninyo. Advantage yung nakaupo.
Sila, kilala na sila. At kung mapapansin po ninyo, dahil alam po ng mga kapitan, ng mga kagawad, na matutuloy na ang halalan. Hindi ba ninyo na sila napapansin eh? Umiikot-ikot na sila ngayon? Kumakamay-kamay na, <laughs> ngiti-ngiti na sila ngayon. Kasi pa nga po, tuloy na tuloy na po ang halalan sa December 1, 2025. Kaya wag na po kayong magpatumpik-tumpik, mga aspirant. Huwag kayong maniniwala na mapopostpone yan, mind conditioning yan para sa bentahe o advantage ng mga nakaupo. Yan ang katotohanan.